Wala pong katiyakan kung mapagbibigyan niyo ang ating kahilingan na huwag bitbitin ng ating kababayan.
O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala. Iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yung walang nakakaalala. Ikaapat na misteryo ng hapis ang pagpasan ng krus.
Ginoong Mariano.
Paanong ang mga magigiting nating O F W ay parehong sinapit ang malagim at tila walang katarungan sa ibang bansa? Sa video nating ito, balikan natin ang mapait na sinapit ng dalawang ina, na ang tanging sandata lamang ay luha at pagmamahal upang makipagsapalaran sa pagtatrabaho abroad para lamang sa kinabukasan ng kanilang pamilya. October six, nineteen ninety-five, ipinanganak sa bayan ng Tarlac City, ang noon ay tatlumpu't apat na taong gulang na isang butihing ina na si Delia Mamaril Maga. Dahil sa hirap ng buhay ng pamilya ni Delia at sa hindi sapat na sweldo ng asawa nitong si Conrado, ay nagpasyang mag-ibang bansa si Delia upang tulungan ang asawa nito sa paghahanap buhay. Naging mabigat man sa damdamin ni Delia ang paglisan sa mga anak, ay nangibabaw pa rin dito ang kagustuhan nitong makapagtrabaho abroad para sa inaasam na masaganang buhay para sa kanyang pamilya. Hindi naman nabigo si Delia, napunta ito sa mababait na amo kung saan ay maayos naman umano ang naging trato nito sa kanya. Sa katunayan, dalawang taon ang mabilis na lumipas ay natapos nito ang una nitong kontrata at nakauwi ng bansa. Dito naging masayang lubos ang pamilya ni Delia, dahil sa kahit papaano ay nakaluwag-luwag ang mga ito dahil sa pagtatrabahong iyon sa ibang bansa ni Delia. Ilang buwan lamang ay muling tinawagan si Delia ng ahensya nito at sinabing nais ito muling kunin ng naging amo nito sa Singapore. Labis itong ikinatuwa ni Delia, dahil sa wakas ay muli na naman itong makakapagtrabaho abroad at sa naging amo pa uli nito ito magtatrabaho. Dahil dito, ay excited na muling bumalik sa Singapore si Delia at ipinangako sa pamilya nito, na ito na ang huling alis nito sa bansa dahil tatapusin na lamang nito ang kanyang ikalawang kontrata at mag-iipon upang ipamuhunan na lamang sa Pilipinas at hindi na muli pang lisanin nito ang kanyang pamilya. Sa muling pagbabalik na iyon ni Delia sa Singapore, ay nakilala nito doon ang isa ring O F W Pinay na si Flor Contemplacion. Naging malapit ang dalawa, at naging madalas din ang pagkikita ng mga ito sa tuwing ang dalawa ay magde-day off. Tila sa isa't isa nito nahanap ang kasiyahan upang maikubli ang kanilang mga kalungkutan, sa pangungulila ng mga ito sa kani-kanilang mga pamilya. May five, nineteen ninety-one, nakatakdang umuwi ng Pilipinas si Delia, at sa wakas ay natapos na nito ang ikalawa at huli na nitong kontrata. May four, nineteen ninety-one, habang wala ang mga amo ni Delia, ay dumating sa tahanan ng amo ni Delia si Flor, upang makisabay ng mga pasalubong dahil nga sa pag-uwi ng bansa ni Delia kinabukasan. Ngunit walang sino man ang mag-aakala na sa araw palang iyon, ay magaganap ang pinakamalagim na insidente sa buhay ng magkaibigan.
Madaling araw ng May five, nineteen ninety-one, nakatanggap ng tawag ang pamilya ni Delia mula sa pulisya sa bansang Singapore, upang ipaalam sa mga ito na natagpuan na lamang ang kalunos-lunos na sinapit ng wala ng buhay na katawan ni Delia Maga. Kasunod nito ay wala na rin buhay ang tatlong taong gulang na batang alaga nito. Ayon sa lumabas na report mula sa pulisya ng Singapore, ay matinding pagpapahirap ang inabot ng kaawa-awang katawan ni Delia. Ang mukha nito ay halos hindi na makilala dahil sa tindi ng mga tinamo nito. Ang batang alaga naman ni Delia ay lumalabas na pagkalunod ang naging dahilan ng pagkawala nito, at ang suspect ng pulisya ng Singapore ay ang kaibigan nitong si Flor Contemplacion. Ayon sa pulisya, nabasa umano ng mga ito sa diary ni Delia Maga, na nakatakdang pumunta sa tahanang iyon ng amo ni Delia si Flor Contemplacion noong May four, nineteen ninety-one, upang makisabay nga ng mga pasalubong para sa pamilya nito. Nakita rin sa bahay ng amo ni Delia ang padalangang iyon ni Flor kung kaya't nakumpirma na nagtungo nga noong araw na iyon si Flor. Ayon sa naging investigasyon ng pulisya doon, ay nagkaroon umano ng pagtatalo sina Flor at Delia, dahil ayaw na umanong dalhin pa ni Delia ang mga ipapasalubong ni Flor dahil sa dami na nga nitong bagahe at bitbitin. Dito na umano nagkaroon ng komprontasyon ang dalawa kung kaya't nagawa umano ni Flor kay Delia ang nasabing insidente. Dahil dito ay dinakip si Flor at dinala sa Changi Women's Prison and Rehabilitation Center, kung saan ay sinimulan na itong litisan. Wala umanong natanggap na suporta si Flor mula sa embahada ng ating bansa na nakadetine sa bansang Singapore. At dahil na rin umano sa malakas na kapit ng ama ng amo ni Delia Maga sa gobyerno ng Singapore, ay mabilis na umusad ang kaso ni Flor Contemplacion, dahil na rin umano sa naging pag-amin nito, dahilan kung kaya't noong January twenty-nine, nineteen ninety-three, ay nahatulan ito na pagbayarin ng buhay ang umano'y insidenteng nagawa nito sa kababayan nitong si Delia Maga. Mabilis na lumipas ang mga taon sa kulungan para kay Flor, naging tila tahimik ang kaso na ito ni Flor na tila hinihintay na lamang nito ang takdang araw kung kailan ipapataw dito ang sintensya. Ilang linggo na lamang bago ang araw ng sintensya ni Flor Contemplacion, ay nakarating sa publiko ang istorya ni Flor Contemplacion, at ang sinapit ni Delia Maga. Dahil dito, ay naging kabi-kabila ang mga pagkilos ng publiko upang manawagan na huwag sintensyahan si Flor dahil inosente umano ito. Dito sa Pilipinas, lumantad ang takot na takot na isa ring O F W na si Emilia Frenila, kung saan ay nilahad nito na narinig umano nito mula sa tahanan ng amo ni Delia, ang ginawang pagkuha ng buhay ni Delia ng mismong lalaking amo nito dahil umano sa aksidenteng pagkak ng alaga ni Delia mula sa banyo ng mga ito habang ito ay naliligo. Hindi umano matanggap ng mag-asawa ang naging kapabayaan ni Delia sa alaga nito dahil lamang umano sa pag-aasikaso nito kay Flor at sa pag-aayos ng mga bagahe nito. Dahil sa lumutang na testigo na ito ay naging kabi-kabila rin ang mga ginawang hakbang ng nooy dating Presidente Fidel V. Ramos, upang muling buksan ang kaso at hayaan ang ating gobyerno na magpresenta ng mga bagong ebidensya na magpapatunay sa pagiging inosente ni Flor. Ngunit ayon sa Singapore government, ay pinal na umano ang naging desisyon dahil sa ilang linggo na lamang umano ang nalalabi.
February twenty-eight, nineteen ninety-five, tinulungan ang pamilya ni Flor na makarating sa Singapore upang mabisita si Flor. Dito ay labis ang naging saya ng ulirang ina, dahil sa wakas ay nasilayan nitong muli ang kanyang pamilya. Sa muling naging pagdalaw ng mga anak ni Flor sa piitan noong March fifteen, nineteen ninety-five, ay naging napaka-emosyonal na ni Flor ng mga sandaling iyon. Dahil batid na umano ni Flor ng araw na iyon na nakatakda na pala ang petsa ng sintensya nito, dahil sa hindi pinayagan ng mga bantay ni Flor ang hiling nito na yakapin ang kanyang mga anak sa huling pagkakataon, ay hiniling na lamang ni Flor sa mga ito na ayaw ni Flor na nasa bansa ang mga ito sa araw ng sintensya nito, at ang huli pa nitong hiling sa mga anak ay yakapin na lamang ng mga ito ang kanyang katawan sa pag-uwi nito sa bansa. March seventeen, nineteen ninety-five, sa kabila ng lahat ng ginawa ng ating gobyerno upang pigilan at muling buksan ang kaso ni Flor Contemplacion, ay pinagbayaran na ni Flor ng buhay ang insidenteng naganap kay Delia Maga.
O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yung walang sa
Kinalaunan, ay napag-alaman na pinilit lamang umano si Flor na aminin ang insidente patungkol sa sinapit ni Delia Maga. Ayon na rin sa kababayan natin na nakauwi sa Pilipinas, ay naikwento umano ni Flor dito habang sila ni Flor ay nakapiit sa Singapore. Na aksidente nga ang pagkakalunod ng alaga ni Delia sa banyo. Dagdag pa nito, ay tatawag umano sana si Flor ng tulong ngunit pinigilan umano ito ni Delia, at sinabi kay Flor na siya na ang bahala at umalis na lamang ito dahil nga sa mabait naman umano ang amo nito, ay sasabihin na lamang nito sa kanyang mga amo ang aksidenteng sinapit ng kanilang anak. Ito na umano ang huling pagkakataon na nakausap at nasilayan ni Flor ang kaibigang si Delia, bago ito hinuli at pinaratangan bilang salarin sa sinapit ng kaibigan. Nang makarating sa bansa ang mga labi ni Flor Contemplacion, ay bumuhos ang pakikiramay ng sambayanan Pilipino, para sa sinapit ng dalawang magkaibigan. Bagamat para sa atin ay inosente si Flor, ay hindi na rin ito maibabalik pang muli ang nasayang na buhay ng mga ito. Masakit isipin na tila parehong naging biktima ang dalawa nating kababayang ito. Maaaring nagtagumpay sa lupa ang kasinungalingan kung kaya't sinapit ni Flor ang sintensyang ito, ay alam naman ng Diyos kung ano ang tunay na nangyari at malamang ay kasama na nito sa langit ang dalawang ina na walang ibang inasam, kundi ang magandang kinabukasan ng kani-kanilang mga pamilya. Ikaw na ang humusga.